Hello mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Uh, lakad lang kami papunta dun sa ano, sa Himamara. Sarap kasi maglakad mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Talagang bundok na bundok talaga dito mga ka-idol. Ito yung bundok na ang ganda ng kalsada. <laughs> Kahit maglalakad kayo dito mga ka-idol, walang problema. Ayan mga ka-idol, grabe. Hinihinal na ako mga ka-idol. Naglalakad lang kami mga ka-idol dahil di kami magkasya sa motor. Kaya naglakad lang yung iba. Pero babalikan kami mamaya. Ewan ko lang kung baka makarating na kami doon sa Himamara. Himamara yung ano? Ay, mga ka-idol. Huh. Mga kauban na ho. Ay, hinay kayo mong lakad. Ah, grabe mga ka-idol. Grabe, pawis na pawis na ako mga ka-idol. Shout out po sa inyong lahat mga ka-idol, no? Magandang magandang hapon po. Luzon, Visayas at Mindanao. Ganito talaga ang buhay ng probinsya mga ka-idol. Maglakaw ra, lakad ba? Yan, pagka-idol.
Nanana sa basurahan.
Pero bilib talaga ako rito sa probinsya mga ka-idol. Nakakawalang, nakakawalang problema.
Humot ni karon.
Ang sasarap ng mga sariwang hangin. Simoy ng mga hangin, grabe.
Sirap ng sirap ko nang ngayon lang ang tanaw sa lang ba.
Huh. Para kaming nasa Baguio lamang mga ka-idol. Ayan. Paganda dito mga ka-idol.
Tambaho na ngayon. Titamba ko sa basurahan nila. Wala na basurahan.
Sa lahat ng mga viewers ko at mga followers, maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-idol. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo kayang isa-isahin kay marami na po kayo, kaya lahatin ko na kayo. Grabe.
Sugod na tagpo kayo.
Shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol.
Kaya baho.
Ayan, lakad kami. Dito yan sa ano, sa papuntang Himamara. Himamara, Southern Leyte. Ayan mga ka-idol.
Pamay tama.
Pinuntahan namin yung mga tiyuhin namin mga ka-idol. Dahil makabalik na ako Manila ay tagal na naman kami magkita. Kaya pumunta ko dito sa lugar nila. Grabe mga ka-idol. Ha? Ah, ka-idol oh. Ganda dito mga ka-idol. Daming gulay dito. Manguha ka lang gulay oh, mga pako.
Pako!
<laughs> Gra pag Ayan mga ka-idol, grabe.
Pako na pako! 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 Pako ko na naman!
Tawang-tawa si Inday oh. Anak ng tiyo ko oh.
Pako na lakdo-lakdo. Baho na gyud, baho na!
Shout out ka dun, makita kasi mong ate. Ay, mong ano. Ha? Ah, oh, mga kaidol, kasama ko si Mater. Ayan mga kaidol, no. Shout out po kay Mater, no. Aking mama.
Bukas.
Oh, mga kaidol. Grabe. Pag ano, lubos-lubusin ko na to mga kaidol kay pambihira lang ang makabakasyon ba. Kaya okay mga kaidol, maraming salamat po sa inyong lahat. I love you.